Sa simula ginawa sa Diyos ang langit at lupa. Ang lupa ay wala pang hugis at nabalot pa sa dilim. At sinabi sa Diyos na magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga. Sa ikalawang araw, pinaghiwalay sa Diyos ang tubig at nalikha ang karagatan at kalawakan. Sa ikatlong araw, nilikha sa Diyos ang lupa, ang mga halaman at ang mga punong kahoy na mamunga. At sa ikaapat na araw, ginawa sa Diyos ang araw at ang buwan at mga bituin sa kalangitan. Sa ikalimang araw, nilikha sa Diyos ang mga hayop, mga nasa karagatan at nasa himpapawid. At sa ika-anim na araw, ginawa sa Diyos ang mga hayop. At pagkatapos nilikha din ang mga tao upang mabuhay sa paraiso or bagong mundo hanggang suwayin ni Adan at Eva ang Diyos sa pamagitan ng ipinagbawal na bunga ng kahoy. Dahil sa isang pasya, nalaman nila kung ano ang mabuti at masama. Simula noon, nakita ng Diyos kung paano pinatay ni Cain at si Abel. Nakita ng Diyos na labis na ang kasamaan sa puso ng tao. Dahil doon, pinabaha ng Diyos ang mundo at si Noe lang at kanyang pamilya ang naligtas kasama sa sakay sa arka ni Noe na mga hayop. At sa ikapitong araw, ang Diyos ay nagpahinga.